Ang tilapia, oh, laki oh. Lapad oh. Ayan po, isang magpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa labas ng bahay ulit, ano? Ngayon ay nandito tayo, nagpapatubig tayo sa ating palaisdaan. Ayan. Ito yung ating patubig. Oh. Ah, hindi tubig, oh. Yung ating palaisdaan, no? Kaya nakakalapsawan ng tubig. Yan, pinabawas ko lang ho yan. O, yun ho ay palaisdaan na wala akong ginagamitan na kwan, aerator at saka filtration, ano. Ayan, dito naman tayo. Meron na tayong biniyak din dito na drum. Dito natin lalagay yung fingerlings, ano. Ayan. Ayan. Ayan yan. Biniyak ko diyan, tapos nilagyan ko ng tali ng ano, tansi. Dito, tapos binutasan ko yan diyan para mai ano natin to, para hindi siya tumumba. Oh. Yan. Meron tayong mini pond dyan. Eh, mas mainam na ho aret, mas matibay ho aret kaysa trapal. O yung tibay na ray ay hindi ho ititibay ng trapal pond. Kaya ho aret ang aking naisipan na bilhin. Ayan, may tubig na ho yan. At yan ipaplastar ko din eh. Aking pupwesto rito. Ayan. Pupwesto ko dito sa bag ng aray. Ayan, may puno ng Indian mango. Ayan. Ay mas maganda rin eh sa parteng aray. Ayan. Para katabi ng aking mini fishpond. Ayan o. Ganyan. Yan ho may isda kaya gayaan. Oh. Yaw, kita yung may dulong yun. Oh, yaw ng isda. Mga anak. Oh, yan na. Marami pa ho yan. Nakalubog sa ilalim. Oh. Pag nakakatawa naman ho aray pag ganun. Oh, hindi sayang yung patubig. Dahil kung hindi ako gagawa ng fishpond, uh, malakas naman ang patubig na aray. At talagang ho aray eh, proven and tested. Dahil na-reflecting ko ho din eh ay isang ho ng bayabas. Ayan oh. Kita naman yaw, nagalaw-galaw pa yung ano.
Ano niyan, yung gauge niya, ang lakas. Eh dito medyo mahina pa ho yung voltahe ng kuryente. At pa nagkasabay-sabay yung bukas ang ref, pata, tapos ay nagsabay din ho yung pagpaandar ng mga ganitong water pump ay bigla hong nahina. Oh, yun ang malak. Tapos may nagwi-welding pa, ay talaga hong hina. Oh. Pero kagandahan ho na re, re one horsepower lamang ay kayang-kaya ho. Kahit medyo mahina ang kuryente, kayang-kaya hong pa andarin at makahigop ng tubig. Ayan o. Kung mapapansin nyo, pag malalalim pang pang deep well, yan, dalawa hong butas niyan, isa din, isa din. Yung shallow pump po, isa lang, isang ganito lang. Ganyan lang, ito dalawa. Yan, dito at saka dito. Dahil ito, sising lang ho yan, sa loob niyan may tubo pa rin na puno. Kaya dalawa ho yung tubo na yan. Ito, ito naman yung palabas. Papunta dyan sa mga sa husong yan. Ano. Pinandidilig ko na rin ho yan dyan sa aking mga halamanan. Maya maya ho tayo ay mag uh, harvest ng ating mga tilapia ho rin ay. Kaya ako'y gumawa noong pond na ano, drum na plastic ano ho. Yan o, isa dyan akong lagyan ko ng tubig para mababara na. Para yung mga chemical nitong drum. Pero nalinisan ho aray, sinabon na yan ng maayos. Ay mas mainam na lagyan ako ng tubig yan para mas lalong uh, maganda at maka kuwan yung ano, maka singaw yung tubig. No? Bagaman ito ay deep well, wala ho yung chlorine, ay mas mainam na rin hong ganda rin. Lalagyan ng tubig. Ano? Kaya aking papantay ko rin eh. Ito tubig ito. Yan, pantay na. Lilipat na natin itong drum na biniyak natin para ano makapantay. Ganyan po ang kalaking pressure. Lagyan natin dito. Po, napansin ko na lumulundo dito, yung liko, bumabagsak yung tubig. Kaya nilagyan ko ng kawayan. May kawayan sa gilid eh, no? Iba yan dahil nakaharang na sa gilid. Hindi siya matutulak. Kabilaan. Wala na. Hindi na siya bumubuhos yung tubig dito eh.
Dumadaan. Mga ganon. So ngayon wala na. Okay na. Ayan na, para matibay. So ganyan lang yung forma, oh. Yan po, tapos na ang ating paglilipatan. Kaya ito, gamit naman natin itong net. Huhulihin natin yung mga malalaki dito sa ating mini fishpond. Muna tayo. Hugas muna tayo ng paa. Para may malinis. Malagay dito. Malalim din to. Hanggang hita. Lagyan natin ng konti itong planggana para malinis ating tubig at mag-green green na. Ayan yung mga lumot. Yan ko lang po yung nakalagay dito sa aking palaisdaan. Mga butas. Mga butas ito. Yung mga lumot sa kinakain ng mga isda. Ito may butas din po. Mga taguan ng isda. Kailangan natin ng malinisan. Para walang sagabal. Linisin konti. Ah, may mga butas to.
Mga kalaki ng isda. Ang tawag dito, hindi ko pa ito tinatanggalan ng tubig. Pinapaawas ko lang yun sa butas kasi may mga butas, may butas na dito. Kaya ko lang idinidrain para dagdag lang ako ng dagdag. Yan, magsisimula na tayo sa hanap ng isda. Lagyan natin sa ito. Dito po yung mahabang ganito. Yan. So, ganyan na natin siya. Ito natin ating tilapia. Tilapia, oh, laki oh. Kunin natin yung malalaki. Kunin natin yung mga para malaman natin yung ano, babae at lalaki. Okay oh. Papad oh. Papad. Okay. Okay oh. Hmm, lalaki oh. Yan, tapos na tayo. Lilipat naman tayo. Yan. Lalagay na natin dito yung mga maliliit. Hanggang pa rin.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!